Ayan guys, giniling guys. Ang purpose nitong giniling nito, pwede mong gawin siyang pang spaghetti, pwede siya sa pangginisa, pangginisa na ayan, tawag doon, yung tinatawag nilang menudo na may patatas. Ayan, gisa, gisa tawag, parang gisa ano. So, ito siya. Liligpit natin guys. Ayan. Tapos, meron tayo ditong, ayan, bumili din kami ng buto-buto na baboy, pwede siyang pang sinigang, no? Sinigang. Kasi litid siya, litid siya guys. So, this coming Saturday or Friday, magsisinigang kami. Kasi yun lang ang araw na pwede kami magsinigang dahil kinabukasan walang pasok, pwedeng kumain na, o kaya Sabado, pwedeng kumain ng marami at kumpleto yung mga bata na. So, ito naman, chicken wings. Masarap dito sa chicken wings, ibababad mo siya. Imamarinate natin sa suka at saka toyo, no? Marinate siya. Ibabad na pwede isang oras, pwede much better isang araw, no? Nakababad siya. Nasa ref, ilalagay lang sa ref. Ito naman, ang ano nito, ito yung ano ng pakpak, no? Sa pakpak ba to? Sa legs ba ng pakpak to? Sa pakpak to, no? Ito yung sa pakpak, guys. Yung kadugtong ng pakpak. Ito, maganda dito, eh, pwede rin siyang i-marinate, pwede rin siyang isahog sa arroz caldo. Yung pinaka the best, guys, arroz caldo. Na pang arroz caldo siya. So, ngayon, ililigpit natin siya. So, <clears throat> parang wala mapaglagyan, ah. Puno, ah. Puno, puno, puno ang dito sa ref na to, ah. Nagyeyelo na yung ibang ano mo. Diba? Tag to? Udong. Parang ang buktong yan. Pwede na ito. Yan. Pwede na ito siya. Para maluto siya, no? Loaded, loaded yung ref mo.
Ayan, so mas itong chicken ilagay na muna sa freezer. Ha? Kasi hindi pa naman siya maluluto. Ah. Tingnan natin kung kasya siya dito. Hindi na pala itong ref mo. Kailangan natin bumili ng another ref, ah. Ha? Ikaw na mag-ayos? Sige, asawa ko na daw mag-ayos, guys. Kasi talaga puro tanong ako eh. Yan ang trabaho ko talaga, guys, dito. Magtanong, saan to? Saan to? Saan to? Nasaan to? Nasaan na? Yun ang talagang trabaho, guys. Sa bahay. So, kaya sila na mag-ayos. So, ayan guys. Iwan ko na siya sa kanya to. Ayan guys, may itlog din tayo, guys. Sa mga walang itlog dyan. Ayan. May itlog tayo. Siyempre, may noodles din tayo, no? Ramen. Nissin, ang cup noodles seafood na. Seafood siya. Siyempre, pinaka number one guys sa lahat. Yakult, no? Minom kayo ng araw-araw ng Yakult. Every day, kahit isa o kaya two times. Pwede rin. Meron tayo naman na, ilipat ko na dito yung camera. Ilipat na sa akin. Meron tayo dito yung labanos. Ayan. Pang sinigang. Gabi na lang ang kulang, guys. Gabi. Kasi ng ano. Tapos, meron tayong hotdog dito with cheese. Ayan, cheese guys, ah. Cheese nakalagay. Ayan. So, masarap to guys. Pag kinagat mo to, may talsik-talsik yan, no? Siyempre, sibuyas. Hindi makukumpleto ang luto mo kung wala kang sibuyas. Ayan. Siyempre, kapag magigisa ka, may mantika din. Hindi makukumpleto ang luto mo na gisa or prito kung walang mantika. At higit sa lahat, no? Sa lahat ng pagod na pag-aanuhan mo, siyempre, ito, may saging tayo guys. Importante ang saging sa katawan. Lalo na kung natinik ka, no? Natinik ka, kailangan mo ng pang ano sa lalamunan mo, pangtanggal ng tinik sa lalamunan mo. Tinik, no, tinik. Tapos may mga, ito, may mga Super Rich Shine, moisturizer, conditioner. Yan. Tapos, Siyempre, mayroon din ano, shampoo. Ano, shampoo, no? Ang dami kong sinasabi. Siyempre, kapag nag-init ng ulo mo guys, pinaka number one, magpalamig ka ng buko juice. Ayan. Aqua Coco. Coconut water. From Thailand naman to guys. So, from Thailand ba to?
Philippines yun.
Ah, Philippines ba to? Oh. Oh, yan. From Philippines pala guys. Pinoy Foods pala. Sorry naman guys. From Pinoy Foods. Ayan, sorry. Kasi last time na nabili natin, parang Thailand yata yun. No? So, yan. Pinoy Foods guys. Sorry, pasensya na sa Philippine Foods, no? Ito, Pinoy Foods naman. Nakalagay dito. Yan, no? Yan. Klarong-klaro, no? Yan. Dalawa sila guys. Tapos kapag gusto mong bago matulog, mag-relax yung katawan mo, pag bata ka pa, inom ka ng gatas, guys. Siyempre. Tapos kung gusto mo ng medyo pang Pilipino na pagkain, ayan, pansit canton na maanghang. Oh, saan ka pa? Di ba? Magpansit ka na, may canton ka pa. Kung gusto mo naman na malinaw naman ang buhay mo at hindi ka maanghangan, bumili ka ng pansit chow mein noodles. Ayan, pansit canton din siya. Hindi naman siya maanghang. Pero pwede mo siyang i-mix na lutuin. At para at the same time, yung panlasa mo, maanghang na hindi. O, di ba? Saan ka pa? Siyempre, pinaka the best dyan. Magre-relax ka sa buhay mo. Eh, ice cream.
Ilagay mo agad ko lang yan.
Ayan. Ice cream tayo. Pampawala ng init ng katawan, ng init ng ulo, pampapress kasi sa init ng panahon ngayon. Kaya dito ka na sa
Ice cream.
Ice cream Super Cup.
Ice cream kape.
Kape o ice cream.
Ice cream kami lang.
Ice cream ako lang. Ayan guys. So malinaw guys, na malinaw, no? So mayroon pa tayo dito vanilla. Vanilla. Ayan, ice cream. So di ba? Kompleto guys. Tapos yun, siyempre, ang pinaka-favorite ko guys, na pag magluluto ako. Ito guys, pinaka-favorite kong lutuin na pagkain. Toge. Tapos lalagyan ko ng tokwa. Ginisang toge, tokwa, toge. Yan ang pinaka-the best guys. Tapos ito naman, mayroon pa dito guys pala. Mayroon pa pala ito pampatanggal ng init ng katawan. No? Melon. Ito naman melon na ice cream. Melon ba to? Ocha.
Matcha.
Matcha. So, ibig sabihin, ocha to. Ocha. Ocha to guys.
Iba ang matcha sa matcha.
Eh, kaya ba? Basta yun na yun. Oh. Siyempre, kung gusto mo ng sweet na pagmamahal, kumain ka ng puring na mas matamisan yung lalamunan mo.
Hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa inyong pagtsatsaga. Thank you, guys. Asawa ko nang bahala mag-ayos ito. Kasi alam mo naman ako, saan to, saan to, paano to, saan hanapin to, saan makikita ito. Ah, siya ako. Ayun, mayroon akong isang viewers dumaan. <laughs> Ayan. Thank you, guys. Uy, natuwa siya. Aba daw, oh. Aba, mayroon siyang ice cream. Lagay mo sa freezer na para ano.